Hello, maayong hapon, maayong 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 hapon mga boss. Kumusta mo sa inyong haponon karong adlaw? Ah, kinsa may nakasabay sa tuang nine eight six mga boss na risback. Congrats, no? On the spot ta mga boss sa tuang nine eight six na risback, di ba mga boss? Nagpahabol ta karong five P M, no? Ang atong gipahabol kay three one four. Unya atong gisyado mga boss, ha? Gihimo nato uh, eight eight six nine or nine eight six mga boss. Pero dili ta target mga boss ha, rumble rata. Atong gisyado ang three one four mga boss ha. Kini ingon ko sa inyo ha, na respetare lang ninyo ang ato ang risk back kay basin mo buhagay pud ba. Sa nakarespetara na mga boss, congratulations sa inyo ha karong hapon. Nagipahabol nato sa five P M, no? Okay, magpahabol ta karong para sa nine P M mga boss, uh, mga pila rin ka kombinasyon at ipahabol karon sa nine P M. Respetare lang boss, sa mga ganahan mo sabay, sabay lang. Uh, sa mga dili pud ganahan, pwede rang tutukan, lantawon, tan-awon ang atong mga kombinasyon. Okay? Sa mga ganahan lang, og disclaimer lang mga boss, wa tay sure win ha. Not sure win tangari banda ha. Okay? Muna ato ang pirmi gina-remind, ginapaalala araw-araw na wa tay sure win. Okay? Kini ato ah, kay guide ra ni ato ang mga boss ha. Base lang ni sa atong mga competition, sa mga past result. Okay? Maayo na magkasinabtanay ta mga boss. Og win or loss ta ani mga boss ha. Og musulod gani mo aning dula mga boss, kinahanglan kabalo gid mo mudawat og kapildihan. Kapildihan mga boss ha. Og di kay mo mudawat og kapildihan, ayaw mo sulod sa ingon aning dula ah, mga boss. Sa mga mahilig lang og katong mga swertres player jud. Okay? So atong pahabol karong five P M ay nine P M mga boss, mga uh, pila rin ka kombi ating pahabol karon, no? Basin nyag mo on the spot na pod. Uh, atong ipahabol kay hot kombi na pod ni mga boss, no? Happy before ta magsugod, palihog, palihog og like mga boss, like and then subscribe na pod sa ato ang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog, okay? Uh, so welcome sa BOSSREN three D Vlog, okay? O mga boss, before ta maghatag og guide karon, ah uh, shout out na ko sa ako ang idol na si Master Chito Vlog, okay? Uh, palihog kog bisita pod sa iyahang balay na si Master Chito Vlog mga boss, ang akong akong idol, okay? Og napay usa mga boss na akong i-shout out, no? Nag-comment sa atong comment section. Bago na atong uh, bago na atong kaibigan. Usa pod ni siya ka analyzer mga boss. Sigurado ko usa ni ka analyzer pod siya, no? Ang si Shout out dai ko sa kay Boss, uh, ang iyang pangalan kay Boss, uh, si shout out ko ani sa iya ha, kay Brad three D Official three zero five one. Shout out nimo dira boss, Brad three D Official zero sa Official three zero five one. Okay boss, shout out nimo dira. Usa pod ni siya ka analyzer mga boss ha. Bisitaha pod ang iyang balay kay Brad three D Official three zero five one. Okay? Shout out nimo ra ng bonggang-bongga. Og shout out pod sa ako ang amigo, akong amigo ug akong idol na si Master Chito Vlog. Okay mga boss, proceed na tayo sa ating pahabol para sa nine P M ug hinaot na makadaog mo sa atong mga ipahabol na kombinasyon karong adlaw para sa July twenty-nine, twenty twenty-four. Ah, sabay lang mo sa mga ganahan lang ha, sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang mo. Okay mga boss, start na ta. Dili na nato ni langayon aron mahuman dayon ta mga boss ha. Ah, kay napatay uh, obra, ah, napa ko'y lakawon mga boss. Ah, ako na ni dali-dali ng hatag. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang mo mga boss ha. Og daghang salamat di ay magpapasalamat ko sa mga naglantaw sa akuang adlaw-adlaw nga gina-upload na mga video no. Ah, daghang daghang salamat sa inyong tanan. Wa ako kaila sa inyo ha, pero nagpapasalamat po talaga ako ng bonggang-bongga, okay? Bonggang-bongga charot. Ay. Okay mga boss, start na ta kay haba na kayo ni ako ang video no. Ah, bi, una na tong kombinasyon mga boss. Respeta rin ninyo mga boss ha. Ako na ibalik. Agoy, wa naman ni unod akong kuan. Sa pa mga boss, wa na ko'y tinta. Respeta rin ni mga boss ang six one one target rumble mga boss ha. Target rumble mo sa six one one. Tuwaron kanina nine one one. Gihatag na nako gining buntag mga boss, pero respeta rin lang niyo karong nine P M ha. Double mga boss. Og ang eskalera na seven eight six. seven eight six mga boss. Pasensya na mga boss, wa na tinta ako ang ballpen, target rumble mo ani. Ha? seven eight six mutuwad ganina nine eight seven. Okay? Ingana lang ang buhaton niyo mga boss ha sa mga kombinasyon nato. Og naa gani nuwebe tuwara. Okay? Og naay size tuwari. Kay mo na iyahang obra ni Lolo magsigig tuwad-tuwad. Okay? Siya na nagkasinabtan na ito mga boss ha. Tagalog tanda ko ay Bisaya tang dako no. Maong nani atong istoryahan. Ah, zero seven eight mga boss, target rumble. Wa na, wa na ko'y tinta.
Yan, zero, seven, eight, target rumble mga boss. Lubag, five, two, three. Okay? T R mga boss. Target rumble, target rumble. Always jud mo pag target og rumble mga boss ha. Ayaw mo kalimot. Pag rumble ito kay maunang inyuhang kadaogan, ato ang kadaogan, okay? Ah, sunod nato na kombinasyon kay four zero eight mga boss, lubag nine five three. Okay? T R mga boss ha. Pag T R mo ani. Okay? Sabot ta pag T R mo ana mga boss. Ang kaning four one eight mga boss, ako na ning gihatag rin ang buntag, pero respetarin nyo karong nine P M, okay? And then ang sunod nato na kombinasyon four five eight mga boss. four five eight, four five eight, four five eight. Okay? four five eight, nine zero three. Okay mga boss, target rumble. Ay nyug hotdog patad mga boss ha. Pili lang ang duol sa inyuhang dughan. Okay mga boss? Ang duol lang sa inyuhang dughan maoy kuha ah. Wa ko maingon na inyuhan nagpatdan tanan ha. Pagpick lang mo og usa ka kombinasyon na inyuhang patdan. Okay? May na magkasinabtanay ta mga boss ha. Magkasinabtanay ta. Pagkuha lang mo og usa ka kombinasyon ha. Ayaw nyo hotdog patad kay babuslot jud ato ang bulsa. Di na moagi ako ang pentel pen. Wa na. Hinaot na makita pa na ninyo mga boss ato ang kombinasyon. Mana mga boss ang ato ang sunod na kombinasyon. Ha? Target rumble. Agoy, wa na. Unsa naman eh. Kinahanglan na siguro mo palit og bag-o. Okay, muna mga boss, pag target og rumble mo ana mga boss ha. Og lubagon gani ako ni sindikit mga boss ha. two. Ito ay uh, four and then sa three is eight. So makakabuo kayo ngayon ng eight four two na combination mga boss. Okay? Respetare mga boss ang seven, uh, three seven eight. Target rumble mga boss. Okay mga boss, uh, last na tayo. Last na at matatapos na ito mga boss. Okay? Ito mga boss ay uh, M C E ni mga boss ha, M C E. Og doon na may kapamaris ani mga boss, three one. Og doon na may kapamaris na may mga tinaguan nga na kombinasyon kini sa three one mga boss. Uh, parisin ninyo mga boss ang three one na atong last to. Ito three one mga boss ha. Parisi mga boss, parisi kung na may kapamaris, parisi. Okay? Atong last combination mga boss kay eight. Ah, wa na. Di na moagi.
Wait lang mga boss ha, di naman maagi, wa na ko'y pintil pin. eight five nine. Agoy, naunsa naman eh. Pasensya na mga boss ha, wa na ko'y pintil pin, di na moagi. eight five nine mga boss. Sana maintindihan nyo ito. Ha? eight five nine. eight five nine yan mga boss. eight five nine. Lumabas na yan mga boss ha. M C yan. Lumabas na. Lubagon three zero four. three zero four ang lubag ana mga boss. three zero four. Okay? Pag target, rumble mo ana mga boss. Ha? Target, target rumble mo ani mga boss. Okay? Wa na, di na moagi ako ang pentel pen. Pasensya na mo mga bossing. Ha? Baliki mga boss ang three one four. Ang three one four atong gihatag, baliki na ha mga boss ha. Okay mga boss, diri lang natapos ato ang pahabol karong para sa nine P M draw. Para sa nine P M draw mga boss. Ah, uh, mo exit na ko mo, mo exit na ko mga boss ha. Exit na ko. Oh, good luck sa mga makadaog karong uh, gabi una karong para sa nine P M draw. Good luck sa inyo and God bless po sa inyong lahat. Okay?